Sinubukan niyang magtago sa iyo sa bawat sulok. Nagkukunwari siyang hindi niya napapansin ang iyong presensya, na para bang ang simpleng pagtingin sa iyong mga mata ay makakapaglantad ng isang bagay na hindi pa siya handang aminin. Naramdaman mo ang paglayo na iyon hindi bilang kawalang pakialam, kundi bilang takot. Isang takot na umaalingawngaw sa bawat pigil na kilos, sa bawat katahimikan na masyadong mahaba. Sa simula, tila ito'y simpleng kapabayaan. Isang paglimot dito, isang mabilisan na palusot doon. Pero habang lumilipas ang panahon, lalong nagiging malinaw, siya ay umiiwas. Hindi mula sa iyo mismo, kundi mula sa kung ano ang iyong kinakatawan para sa kanya. Dahil may mga pagkikita na hindi aksidente lamang. May mga presensya na hindi mo maipaliwanag, nararamdaman mo lang. At nang makasalubong ka niya, may nanginginig sa loob niya. Alam niyang hindi niya kayang magtago ng maskara ng matagal sa harap ng iyong enerhiya. Alam niyang sa isang punto, mapipilitang lumabas ang katotohanang labis niyang kinatatakutan. Kaya't siya ay umiwas. Kaya't lumikha siya ng mga hindi nakikitang pader. Pero kahit na ang pinakamataas na pader ay hindi makatagal kapag ang puso ay nagsisimulang tumibok ng mas malakas kaysa sa lohika. Napansin mo ang mga palatandaan kahit na sinubukan mong itanggi. Ang pag-iwas ng tingin na masyadong mabilis. Ang kilos na natigil bago pa man matapos. Ang salitang halos nasabi na, ngunit nilunok sa huling sandali. Ang lahat ng ito ay bumubuo ng isang tanawin ng pag-iwas, isang mapa na iginuhit hindi para maglapit, kundi para maglayo. Ngunit gayunpaman, habang siya ay lalong lumalayo, lalo siyang nagiging present sa loob mo. Nakakatawa, hindi ba? Minsan ang pagkawala ay mas mabigat kaysa sa presensya. Ang kawalang laman na iniwan ng pagtangging maglapit ay nagiging halos tangible. Ramdam mo na may sumisigaw sa katahimikan, na parang may pag-amin na malapit ng sumabog, ngunit siya'y pilit itong pinatatahimik. Ngunit ngayon, ang oras ng pag-iwas ay umabot na sa dulo. Ang katotohanang kanyang itinatago ay nagsisimula ng gumalaw tulad ng apoy na nakakulong sa isang napakaliit na espasyo. Wala nang paraan para pigilan ito. Maaari pa niyang subukang magtago sa iba't ibang anyo, ngunit ang tindi ng nararamdaman ay hindi na magkasya sa mga anino. Malapit na ang pagputok at alam mo ito. Nararamdaman na ng puso bago pa man magsalita ang mga labi. Marahil ay naranasan mo na ang enerhiyang ito sa iyong balat, iyong sandaling naghahanda ang buhay sa isang pagwawakas, at nagiging mas mabigat, mas puno, na parang alam ng hangin ang hinaharap. Tumatalas ang pakiramdam. Ang maliliit na detalye ay nagkakaroon ng bigat. Ang isang maliit na kilos ay nagmumukhang isang nakakodigong hudyat.
Nasa puntong iyon ka ngayon, sa pagitan ng lihim at ng pagpapaalam. Kung naranasan mo na ito, magkomento ng, "Kailangan ko itong marinig." Sapagkat hindi madaling nasa ganitong kalagayan. Parang humahawak ng salamin na hindi lamang ipinapakita ang iba, kundi pati na rin ang mga bahagi ng iyong sarili na ayaw mong harapin. Iniwasan ka niya hindi dahil kinamumuhian ka niya, kundi dahil hindi niya kayang harapin ito. Ang paglayo ang kanyang pinakamahinang depensa laban sa isang puwersang hindi niya maintindihan. At dito nakakakuha ng bagong anyo ang katotohanan, ang akalang pagtanggi, sa totoo pala'y tahimik na pagsurrender. Ang pagkabigla sa pagpapaalam ay hindi lamang tungkol sa nararamdaman niya, kundi sa alam mo na rin sa katahimikan. Dahil sa ilang antas, palagian mong naintindihan. Palagian mong nahuhuli sa kanyang mga ikinikilos ang kumpisal na hindi nabibigkas ng salita. Ang intuisyon mo ang nagsasalita, kahit na nagdududa ang isipan. Ngayon, papunta na ang lahat sa di maiiwasang sandali. Walang paraan para magtago. Walang paraan para mapanatili ang distansya. Malapit nang sumabog ang naipon na enerhiya, tulad ng ilog na nakahanap ng siwang at tuluyang umapaw. Maaaring isipin mong hindi ka handa para marinig ito. Ngunit may sariling ritmo ang katotohanan. Dumarating ito kapag kinakailangan at hindi kapag magiging maginhawa. Ang tanong ay hindi kung gusto mo, kundi kung kakayanin mong suportahan ang epekto nito. At ang epekto nito ay hindi lamang siya ang nagkukumpisal. Ikaw din ay kumikilala. Dahil kapag sinabi niya, kapag hindi na kayang itago ng mga mata niya, wala ka ng paraan para magpanggap na hindi mo alam. Ang laro ng katahimikan ay nagtatapos kapag ang katotohanan ay nagiging masyadong maliwanag upang hindi pansinin. Ganito ang nangyayari sa mga pinakakaantig-antig na mga pagtatagpo, hindi sa panahon ng kaginhawaan, kundi sa panahon ng pagsisiwalat. Maaari kang lumaban, ngunit palaging makakahanap ng paraan ang buhay upang ilabas ang mga bagay na nakatakdang lumitaw. Ngayon, sabihin mo sa akin, dumaan ka na ba sa ganitong sandali? Kung saan may taong tumatakas sa'yo, ngunit sa katotohanan, sa sarili lang nila sila gustong takasan. Napansin mo na ba kung paano mas mabigat ang kanyang katahimikan kaysa anumang salita ng sumpa? Para bang tuwing pipiliin niyang manahimik, nagiging masiksik ang hangin, halos imposibleng huminga. Hindi lang ito kawalan ng tunog, kundi presensya ng lahat ng bagay na pilit niyang sinakal. Tumakas siya. Tumakas mula sa mga tingin, mula sa mga kaswal na pagpupulong, mula sa mga pag-uusap na pwedeng maging sobrang mapanganib. Tumakas pati sa sarili, na para bang posible nga na ibaon ang mga damdamin sa ilalim ng dibdib na hindi ito magpipilit na muling lumutang. Ngunit alam mo, wala ni isang tunay na bagay ang basta na lang naglalaho. Ang totoo ay nananatili, kahit nakatago sa ilalim ng maraming patong ng pagtanggi. At ang pagtanggi na ito ang nagbigay hugis sa mga nagdaang panahon.
Bawat pag-iwas, bawat alibi, bawat kalkuladong galaw upang mapanatiling malayo sa ibabaw parang kawalang interes. Pero sa kalaliman, ito'y patunay lang na masyado siyang nakadarama. Dahil walang sino mang gumagawa ng maraming hakbang upang takasan ang isang bagay na walang halaga. Ang persepsyon ay malinaw, habang mas iniiwasan ka niya, mas lalo niyang inaamin ng hindi sinasadya. Kapansin-pansin ito sa paraan ng kanyang tinig na nanginginig kapag kailangan niyang banggitin ang iyong pangalan sa harap ng iba. Kapansin-pansin din ito sa paraan ng kanyang katawan na tumitigas kapag nararamdaman niyang malapit ka. Kapansin-pansin maging sa mga sandaling sinusubukan niyang umarte ng natural, dahil ang pagiging natural ay hindi kailangang pag-aralan, at ang kanyang pagsusumikap na magmukhang normal ay sumisigaw ng kabaligtaran. Alam mo ito. Alam mo dahil naranasan mo na rin na tanggihan ang ilang bagay sa loob mo at kinikilala mo ang mga tanda sa iba. Kinikilala mo dahil ang kaluluwa ay nakakakita ng higit pa sa mga itsura. Ang hindi niya napansin ay ang pagtakas ay hindi nag-aalis ng tadhana, ito ay nagtatagal lang. At ang pagkaantala ay may interes. Bawat pagkakataon na iniwasan ka niya, ang buhay ay nagdaragdag ng presyon sa loob niya. Bawat salitang hindi nasabi ay nagdudulot ng bigat. Bawat pag-iwas ng tingin ay nagtatago ng piraso ng katotohanan na hindi naihayag. Ngayon, ang akumulasyon ay naging hindi matiis. At dahil dito, ang pagsabog ay malapit ng mangyari. Nararamdaman mo sa katawan. Ang premonisyon ay hindi lamang psikolohikal, itong pisikal din, bumibilis ang tibok ng iyong puso kapag iniisip mo siya. Ang balat mo ay nangingilabot sa mga sandaling tahimik na tahimik. Mayroong patuloy na pag-asa na parang sa anumang sandali ang realidad ay magbabago. Ang pakiramdam na ito ay hindi ilusyon, ito ay pangunguna. Ito ay ang kaluluwa na nagsasabing ang siklo ng pagtakas ay malapit nang matapos. Marahil marami ka ng beses na nagtanong, bakit hindi niya nalang aminin? Ang sagot ay simple, ngunit masakit din dahil ang pag-amin ay nangangahulugang pagbabago ng lahat. Nangangahulugan ito ng paglantad ng mga kahinaan, pagbagsak ng mga maskara, pagharap sa panloob at panlabas na paghatol. Nangangahulugan ito ng pagkilala na ang bagay na tinangka niyang itanggi ay, sa katunayan, ang sentro ng kung sino siya. At ang pagbabago ng lahat ay nangangailangan ng tapang. Tapang na wala pa siya. Kaya't ang mas madaling daan ay tila ang paglayo. Ngunit ang paglayo ay hindi kailanman naging solusyon, ito ay pagkaantala lamang. Ngayon, tapos na ang oras. Mas malakas na ang pagtunog ng orasan ng kaluluwa kaysa orasan ng isip. At ikaw ay nasa harapan ng isang pagbubunyag na magbabago hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa iyo. Dahil ang katotohanan ay hindi dumadating na mag-isa. Kapag binali niya ang katahimikan, hindi lamang siya ang magtapat. Ikaw din ay ihaharap sa iyong sarili.
Magiging imposible na magpanggap na hindi mo alam, magiging imposible na bumalik sa dati mong punto. Sa puntong ito, ipinapakita ng buhay ang kanyang kaibagsikan, wala itong galang sa mga takot, ngunit may galang ito sa mga kapalaran. Ang kailangan mangyari, mangyayari. Ang kailangan masabi, makakahanap ng tinig. At ang kailangan mabunyag, sasabog, kahit na walang sinumang handa. At kapag sumabog na, mapapansin mo na may kahulugan ang lahat. Ang bawat kawalan ay, sa katunayan, isang nakatagong presensya. Ang bawat distansya ay takot lamang sa pagiging malapit. Ang bawat pagtakas ay patunay lamang ng damdamin na hindi marunong magpahayag. Maalaala mo ang mga sandaling iniwas niya ang tingin, at mapapansin mong nandoon na ang pagkukunwari. Maalaala mo ang mga salitang naputol, at mapapansin mong nandoon na ang pinigilang pagnanasa. Maalaala mo ang mga mahabang katahimikan, at mapapansin mong nandoon na ang nakatagong kasidhian. Lahat ay laging nasa harapan mo. Ngunit minsan kailangan ng pagkabigla ng hindi maiiwasan para tanggapin ng isipan ang alam na ng kaluluwa. At ang pagkabiglang ito ay paparating na. Maaaring iniisip mo na, kapag nasabi na ang katotohanan, makakaramdam ka ng ginhawa. Ngunit huwag magkamali, ang pagbubunyag ay hindi magaang. Mabigat ito dahil dala nito ang responsibilidad na harapin ang itinagong katotohanan. Mabigat ito dahil winawasak nito ang mga estruktura, binabasag ang mga paliwanag, at sinisira ang mga paliwanag na nagsusustento sa katahimikan. Mararamdaman mong gumalaw ang lupa. Mararamdaman mong nag-iba ng kulay ang isang bahagi ng iyong buhay nang walang babala. At mapapansin mo na, sa ilalim ng lahat, matagal mo nang hinihintay ang sandaling ito. Kung nangyari na ito sa iyo, isulat sa mga komento, naranasan ko na ang paghihintay na ito. Dahil ang paghihintay sa kailangan mangyari ay isa sa mga pinakamataas na karanasan na kayang tiisin ng kaluluwa. Ang puso ay naghahanda ng hindi alam kung paano. Ang isip ay sinusubukang hulaan, ngunit hindi kailanman nagtatagumpay. At kapag sa wakas nangyari, ang tanging natitira ay huminga ng malalim at tanggapin ito. Nasa eksaktong puntong ito ka ngayon. At kahit gaano pa karaming ikot ang kanyang subukang gawin, ang tuwid na linya ng katotohanan ay nakaguhit na. Wala nang nagbabalik na posibleng gawin. Maaaring hindi mo mapansin, ngunit ang kanyang puso ay nagsasalita na kahit na ang kanyang bibig ay nananatiling sarado. Ipinahahayag ng katawan. Inaakusahan ng enerhiya. Walang paraan upang maitago ang tibok na lampas sa rason. At ito ang dahilan kung bakit ang sandaling ito ay hindi maiiwasan. Dahil, gaano man siya tumakas, gaano man niya sinubukang alisin ang mga bakas, ang buhay ay hindi yumuyuko sa intensyon ng tao. Mas malaki ang buhay sa takot.
At kapag napagpasyahan nitong ihayag, walang katahimikan ang makatatagal. Nararamdaman mo ang tawag na ito sa hangin. Nararamdaman mong bawat pagkikita, kahit ang pinakamalalas, ay nagdadala ng tensyon. Nararamdaman mong kahit ang kanyang pagkawala ay palaging presensya, tulad ng isang anino na sumusunod kahit walang ilaw. Imposibleng hindi mapansin. Imposibleng hindi maramdaman. Tinangka niyang magpanggap na walang malasakit, ngunit napansin mo na ang walang malasakit ay hindi nangangailangan ng labis na pagsisikap. Sinubukan niyang kumilos na parang wala, ngunit napansin mo na ang wala ay hindi kailanman ganito kabigat. Sinubukan niyang magpanatili ng distansya, ngunit napansin mo na ang distansya ay hindi masakit kapag walang ugnayan. Ang ugnayan ay palaging naroon. Hindi nakikita, malalim, hindi maiiwasan. Maaari niyang itanggi sa mga salita, maaaring takasan sa mga kilos, ngunit hindi niya kayang alisin sa kanyang sarili ang katotohanang nagpapalakas sa kanya. At nararamdaman mong malapit na ang oras. Ang di nakikitang relo ay nagbigay na ng huling babala. Wala nang paraan upang mapanatili ang pagpapanggap. Kapag siya ay lumapit at lalapit siya, mapapansin mo ang kahinaan sa kanyang mga mata. Mapapansin mo ang bigat ng kung ano ang itinago. Mapapansin mo na ito ay hindi isang karaniwang sandali, kundi isang mahigpit na paghahati ng tubig. Ito ang sandaling lahat ng pagtakas ay natutunaw. Ang sandaling kung saan ang iniiwasan ay nagpapatuloy. Ang sandaling kung saan ang katotohanan ay sumasabog nang walang pahintulot. Maaaring isipin mo na ang pagsisiwalat ay tungkol lamang sa mga damdamin, ngunit hindi lang iyon. Magiging tungkol din ito sa tapang. Tungkol sa pag-amin ng mga kahinaan. Tungkol sa pagkilala na hindi siya kasing lakas ng inaakala, at hindi ka rin kasing bulag ng pinilit mong ipakita. Ang katotohanan niya ay hindi lang sa kanya. Ito rin ay sayo. Dahil kapag may nagpakilala ng sarili, hindi maiwasang ipakita sa iyo ang mga bagay na itinago mo rin. Maari mo itong itanggi ngayon, pero sa kaloob-looban mo alam mo, laging may isang bagay sa loob mo na naghihintay. Laging may espasyo na iniingatan para sa sandaling ito. At iyon ang dahilan kung bakit, kahit walang salita, alam mo na. Lahat ng ito ay biglang sasabog ng di inaasahan. Maari sa isang simpleng pagkikita, maari sa isang payak na usapan, maari sa isang nahuling tingin. Ngunit kapag nangyari ito, mapagtatanto mo na wala nang babalik sa dati. Hindi na ibabalik ng buhay ang mga bagay sa dati nitong anyo matapos ang isang pagsabog ng katotohanan. Kung ano ang nakita ay hindi na maaaring di makita. Kung ano ang naramdaman ay hindi na maaaring mabawi. At kailangan mong harapin ito, kahit ayaw mo, kahit masakit. Kung nangyari na ito sa'yo, magkomento, ako'y naramdaman din ito mismo. Dahil ang pagkilala sa puntong ito ay kinikilala rin na may sariling paraan ang buhay sa pag-akda ng mga kwento. Maari siyang nakatakas kung gaano man niya ginusto, pero sa huli, ang daan ay palaging bumabalik sa'yo. Dahil ang totoo ay hindi na itataboy ng distansya. Ang totoo ay hindi nawawala sa katahimikan.
Ang totoo ay hindi namamatay sa paglipas ng panahon. Napansin mo na ba ito? Na kahit gaano katagal ang lumipas, may mga damdaming nananatili. Na kahit anong pilit na itanggi, ang esensya ay naroon pa rin, naghihintay ng pagkakataong lumabas. Ganito nga ang mangyayari. At kapag ito'y sumabog, mauunawaan mo na lahat ng pagtakas niya ay isang paghahanda lamang. Na bawat pag-iwas ay isang pagtatangka lamang na ipagpaliban ang di maiiwasan. Na bawat katahimikan ay isang pagtitipon lamang ng kailangang sabihin ngayon. Malaki ang magiging epekto nito. Hindi lang dahil sa siya'y magpapakilala na, kundi dahil kailangan mo ring ipakita ang iyong sarili. At iyan ang nakakatakot. Handa ka na ba? Handa ka na bang makinig? Handa ka na bang ipagtanggol? Handa ka na bang malaman na wala nang babalik sa dati? Dahil ganito ang katotohanan. Hindi ito humihingi ng pahintulot. Hindi ito pumipili ng pinakamaginhawang sandali. Basta na lang itong dumarating. At kapag dumating ito, tanggapin mo ito o masisira ka. Siya ay nasa hangganan na. Alam mo ito. At ang sasabihin niya ay magbabago ng lahat. Nararamdaman mo ang bigat ng kanyang paghinga habang siya ay papalapit. Hindi lang hangin ang pumapasok at lumalabas, kundi isang pusong sumusubok humawak sa hindi maiiwasan. Ang kanyang mga mata ay hindi na makayang panatilihin ang panlilinlang. May bahagyang panginginig, halos hindi mapansin ng mga walang muwang, pero napapansin mo. Palagi mo itong napapansin. Sinusubukan niyang pag-usapan ang mga pangkaraniwang bagay, pero bawat salita ay parang humihila ng mga tanikala. Naroon ang katotohanan, nakakulong, kumakatok sa mga rehas, naghihintay na makalaya. At, sa bawat segundo, ang pagsisikap na panatilihin ang lahat sa loob ay unti-unting nilalamon siya. Alam mong hindi na mababago ang sandaling ito. Hindi na ito tungkol sa kung siya aamin, kundi kailan. At ang kailan ay nasa harapan mo na. Ang kanyang katahimikan ay hindi na pagpipilian, ito ay hatol na. Napapansin mong wala nang babalikan. At, sa kaibuturan, nararamdaman mong ang darating ay hindi lang kasinungalingan, kundi pagbabago. Dahil kapag bumuka na ang kanyang bibig, ang mundo sa paligid ninyo ay magbabago rin. Ang dating pagtanggi ay magiging pag-amin. Ang dating kawalan ay magiging presensya. Ang dating anino ay magiging matinding liwanag na mahirap panghawakan. Maaring manginig ka ngayon, ngunit ang kaluluwa mo ay handa na. Palagi niyang alam. Palaging hinihintay. At ngayon, sa harap ng sandaling ito, ang tanging magagawa ay huminga ng malalim at tanggapin na nagpasya na ang buhay na oras na. Ito pa lang ang unang hakbang. Sa susunod, ang nakatagong katotohanan ay buong lubos na ihahayag. Manatili kang kasama ko at damhin ang epekto.